好久没吃了啊！谁点的？
Brainy, brainy. Let's eat brainy, brainy.
老香了，
Mm.
Mm, guys.
特别嫩。
Yummy.
Wala na ba ko gamit-gamit ni pa na?
Mm.
Wala na ako video. Guys, para ano po ito guys. Para po ito guys.
Mm.
Guys. Oh. Mm. Mm. Baki man kaon guys. Ay!
Lakas kumain na to ah. Brainy, brainy ah.
Ah, dito sa ang baki guys. Um, grabe yung baha dito guys. Grabe yung baha dito guys. Ang luha po sila. Parang ah, uh, man. Parang man ko abot sila guys. Kuan sa
Grabe itong babae to. Lakas kumain.
hmm? Ah.
Mm. Panoorin nyo mga boss. Lakas kumain ng utak.
Dakto. Tak.
Utak ng baboy yan.
Utak na utay.
Mm.
Kuan.
Utak ng baboy.
Utak sa baboy guys.
Mm.
Hindi man maog na guys. Hindi hindi pa search.
Ano kayang lasa niya, no?
Yan guys.
Parang pajibar.
Ano sa ninday?